Hi, medyo pagod lang dahil katatapos lang ng prayer meeting dito sa church. In-assign ako kanina mag-pray for the nation, and ang pinocus ko ay pag-pray related sa mga different addictions. And naalala ko yung kung paano ako nilagpasan yung addiction ko sa pornography by God. And nung tinanggap ko siya as my Lord and Savior, doon na nag-start na kumapit ako sa Kanya, sumunod ako sa Kanya hanggang sa eventually hindi ko namalayan, lumaya na pala ako sa pagiging addict ko sa panonood ng porn. And one of the things na nagawa ko ay patuloy lang na kumapit sa Panginoon. Katulad ng isang babae sa Biblia na sobrang pananampalataya niya kay Lord na gusto lang niyang hawakan yung cloak niya, gagaling siya. Ito yung babaeng nagbi-bleeding na for over 12 years. And sobrang laki ng pananampalataya niya. Hinawakan niya yung cloak ni Jesus and doon siya gumaling. And kung gaano kalaki yung pananampalataya niya kay Lord, dapat ganun din sa atin. Kung ano man yung pinagdadaanan natin, problema, nakala natin hindi na natin malalagpasan, hindi na natin matatanggal, hindi na natin malilet go yung mga problema na pinagdadaanan natin, yung mga pagkakamali na nagagawa natin everyday, and yung mga negative thoughts na pumapasok sa isip natin. Sinasabi ko to kasi ganito rin yung mga nararanasan ko ngayon.
Di ko alam kung tama pa yung mga nagagawa kong decisions related sa different aspects ng buhay ko ngayon. Sa pag-aaral, again, sinabi ko na to last time sa past ODBs ko na hindi na ako nagiging active. And it greatly affects my mind right now. And nadadamay rin yung mga nangyari sa family ko, financially struggle, family struggle, problems. At ayoko sanang maapektuhan ang paglilingkod ko kay Lord sa mga problema na yun. Kasi kung tutuusin lang, dadalawang isip na ako ngayon kung anong pipiliin ko eh. Kasi feeling ko hindi ko na kayang i-balance yung lahat. It's either one thing or the other. It's either pag-aaral o paglilingkod kay Lord. Nakalimutan ko sa sarili ko na yes, isang gift yun kay Lord na makapag-aral ako. Isang privilege yun binigay sa akin ni Lord. Ganon din sa paglilingkod ko kay Lord sa church dito as a musician and as a singer. Oh, glory to God, lahat talaga ng mga blessings na ito. Pero darating talaga yung time na di mo alam kung makakaya mo pang i-balance lahat. Hindi ko naman madedecide ito on my own kasi iniisip ko pag ako nag-decide on my own, nalilid astray lang ako. And sinusurrender ko na lang kay Lord kasi yun na lang yung tanging daan.
Halos everyday akong nag-overthink sa mga ito. And naisip ko na kakayanin ko pa ba? Kasi paulit-ulit na lang ganito yung nararanasan ko. Feeling ko napapagod na si Lord sa akin dahil dito. Sobrang guilty ko sa sarili ko kasi wala eh. Parang stagnant lang yung kasalukuyan kong kalagayan eh. Wala talaga magagawa. I will keep on trusting God, obeying God. Kakapit lang ako ng patuloy kay Lord kahit ano pa ang mangyari. Kung ano man yung magiging desisyon niya, kung ano man yung magiging will niya, kung ayaw man ng ibang tao ang magiging will niya sa akin, yun pa rin yung susundin ko. Kung yung struggles na pinagdadaanan ko ay katulad lang din ng sa inyo. Ayan lang, kapit lang kay Lord. Keep on knowing Him, keep on obeying Him, keep on trusting Him. Kahit ano pa yung nararamdaman mo, kahit negative pa yung nararamdaman mo, don't make it a reason para tumigil ka sa pagkikilala mo kay Lord, sa uhaw na gusto mo pang sumunod, maglingkod, magtiwala sa Kanya. Ayan. Yun lang. Please pray for me, and I will pray for you all na same lang din ang pinagdadaanan ko. Ayun lang. God bless and good night po sa inyo.